Great day! Mabuhay ka, boses! Alam mo kung anong nakakatakot sa panahon ngayon?
Mas nakakatakot na ang hirap kaysa sa pagkatalo. Mas kinakatakutan na ng tao ang discomfort kaysa sa pagiging stuck.
Lahat kasi ngayon, puro comfort, fast food, instant gratification, easy route. Pero dahil dyan, ang daming hindi lumalago.
Marami ang nabubuhay sa routine na komportable lang. Ayaw gumalaw, ayaw masaktan, ayaw, ayaw mahirapan kahit alam namang may kailangang baguhin. Ang hirap bumangon, ang hirap magsimula, ang hirap tanggapin na kailangan ng kumilos. Pero darating ang araw na mapupuno rin ang lahat. Darating ang sandali na masasabi ng puso, "Tama na. Tama na yung pagtakas. Tama na yung excuses."
At doon nagsisimula ang totoong pagbabago.
Sa paggawa ng mga bagay na pinakaayaw gawin. Sa paggalaw kahit pagod. Sa pagtuloy kahit sinisigaw ng katawan na huminto na. Kasi kung gusto talagang tumibay ang isip, hindi sapat ang motivation. Kailangan maranasan ng hirap.
Yung hirap na nagpapalakas.
Yung hirap na hindi lahat kaya. Yung hirap na magtuturo kung sino talaga ang tao.
Gustong maging matatag? Harapin ang discomfort. Gustong maging malakas? Gawin ang ayaw gawin.
Hindi araw-araw may gana.
Pero araw-araw may choice. Kahit mabigat, kahit mahirap, gagawin pa rin dahil kailangan. Dahil ang totoong laban,
Hindi lang sa labas nangyayari. Nangyayari ito sa loob, sa isip, sa puso, araw-araw. May mga umaga na parang pagod na agad kahit kakagising lang. Puno ng takot, ng duda, ng tanong. Pero kahit ganun, kailangang bumangon. Kasi kung palaging susuko, kung palaging tatakbo, kailan palalaban ang buhay? Hindi siya madali. Wala siyang pakialam kung nahihirapan na. Wala rin siyang sign na nagsasabing malapit na sa tagumpay. Ang meron lang, desisyon araw-araw kung lalaban ba o tatakbo na naman. May sugat, may peklat sa damdamin. Normal yan. Lahat may pinagdaraanan, lahat may laban. Pero wag hayaang maging dahilan yan para huminto. Dahil yung sakit na yan,
yung hirap na yan, no? Yan ang maghuhulma sa pinakamalakas na bersyon ng sarili. Hindi kailangan ng perfect timing.
Hindi kailangan ng inspirasyon palagi. Ang kailangan lang ay gawin ang unang hakbang. Kahit may takot, kahit may pagod, kahit walang kasiguraduhan, gawin pa rin dahil baka yung unang hakbang na yan ang magbago ng buong buhay. Hindi talent ang sikreto ng tagumpay. Hindi rin swerte ang sikreto. Yung araw-araw na pagpili na gawin kahit mahirap. Lahat may choice. Pwedeng magtago, pwedeng tumakbo. Pero pwede ring lumaban. At sa bawat pagpili ng paglaban,
buhay mismo ang magbibigay ng panibagong lakas.
At respeto sa sarili ay unti-unting mabubuo. Kaya ngayon, hindi na tanong kung kaya. Kaya naman talaga eh. Ang tanong, gagawin ba? Harapin ang hirap. Dahil sa bawat pagharap, isang hakbang yan papunta sa pinakamatinding bersyon ng sarili. At doon, doon makikita na sa lahat ng hinihintay sa buhay, ang tunay na sagot ay sarili mismo. Kaya ano pang hinihintay mo? Bumangon ka na at magpatuloy.